Magtitinda nga ulit ako nitong aking banana bread mga mare, kaya heto at nag-bake na ako. Marami na din ang nakakamiss sa inyo ng ating baking serye, kaya heto yung baking serye ay lagyan natin ng tinda serye. Buti na lang din talaga nung namalengke ako ay meron akong nabilhan ng saging na overripe pero hindi bulok.
Isa-isa
Isa-isa ko din naman ito chinecheck mga mare, pero kapag sobrang bulok na ay hindi ko na din inilalagay dito. Maganda nga yung pagkaka-overripe nitong saging na nabili ko, kaya naman minash ko na. Pwedeng manual lang or pwede din naman kayong gumamit ng mixer. Almost 10 pieces ito ng saging mga mare at nag-add din ako dito ng oil, evaporated milk, egg at saka vanilla essence. Bali, inuuna ko lang dito yung mga wet ingredients and after nyan nag-add din ako ng sugar.
bali
Brown and white sugar yung nilalagay ko dito. Para naman sa ating dry ingredients is isang bowl, naglagay na ako ng all-purpose flour, baking soda, baking powder at saka salt.
para
Para naman sa full ingredients nito ay matagal ko na itong na-share. Bali, ilang video na nga ang nagawa ko at hindi na nga secret ang aking recipe.
Nakakatuwa
Nakakatuwa din kasi makareceive ng mga comments and messages na nung ginawa daw nila itong recipe na to ay nasarapan daw sila sa banana bread.
and
Anyways, ang gamit ko nga pala dito ay aluminum foil pan at mga nasa small size lang siya.
pero
Pero don't worry dahil same lang naman ang timbang ng bawat loaf natin at nasa 315 grams nga ang bawat isa. Para naman sa toppings, meron tayo ditong semi-sweet chocolate chips na medyo maliliit at may malalaki din at etong ating crush na cashews. Kahit noon pa man ay eto na talaga yung nilalagay ko na toppings. Depende na lang kung may request ang customer na walang nuts or kaya walang chocolate chips ay pwede naman. Pero dito sa toppings wala na yung sukat mga mare at medyo dinadamihan ko na din dahil pag maraming chocolate chips ay mas masarap. So heto ang ating first batch. Ang kasya lang dito sa aking oven ay 6 pans at iluluto ko nga ito ng mga 50 minutes. Up and down nga pala yung function nitong aking oven at ang tatak nga ay Hanabishi. At kapag ganito na meron akong nakasalang, gumagawa na ako ng maraming mixture para salang lang din ng salang at meron pang magagawa na iba.
Ga
Grabe no, kapag first love mo talaga ang pagbe-bake, eh hahanap-hanapin talaga yan ng puso mo.
kaya
Kaya ang pinaka-goal ko ngayon ay laanan ng araw ang pagbe-bake. At least 1 to 2 times a week makagawa ko ng ganito karami para mas marami din akong maibenta. Masarap din talaga kasi kumilos pag alam mo na mahal mo yung ginagawa mo, katulad nitong pagbe-baking. So ayan, kitang-kita ang bata at meron ng kinukutkot.
king
Kaya yung isang banana loaf eto at hiniwa ko na para makakain siya ng maayos.
ayan
Ayan nga, at kitang-kita nyo ang ating banana loaf mga mare. Grabe, napakasarap yan, fluffy at kahit medyo ilang araw na ay okay na okay pa rin. Since nakagawa na nga ako ng mga mixture at salang na lang kami ng salang, heto at gumawa naman ako ng sticker.
Syempre
Siyempre, ang una kong takbuhan ay Canva. Buti na lang talaga ay may mga ready na. Pero pansamantagal lang naman ito mga mare. At eto nga, nakita ko pa yung mga dati kong sticker nung nagbebenta ako.
Siguro
Siguro year 2018-2019 to, Canva pa rin yung gamit ko pero hindi ko na yun ginamit at eto muna. Buti na lang din talaga may printer at meron akong sticker paper dito at heto nga, hindi lang maganda yung pagkakaprint pero okay na yan.
na
Medyo hapon na nga ito at marami na din kaming nagawa kaya naman ito at naglagay na kami ng sticker at tinulungan na nga ako ni Daddy Ton dito.
medyo minsan
Minsan nga sa ganitong mga small business or racket-racket, eh kayo lang talaga ang gagawa. Ikaw ang magluluto, ikaw ang mag-e-edit, ikaw ang marketing at kayo pa ang magdi-deliver.
madalas
Madalas nga kapag nagdi-deliver kami ni Daddy Ton, eh aangkas lang ako sa motor niya para makapag-deliver kami ng aming banana bread.
Nasa
48 pieces din ang aking nagawa, mga mare. Yung kalahati ilalagay sa paresan, yung kalahati naman ay meron ng order. Hetong mga pinaplastic ko naman ay order from NAIA Terminal 3. Mga suki ko na yan noon pa at na-miss nga daw nila yung banana bread ko, kaya ayan, madami na ang order nila. At kinagabihan, pumunta na kami dito sa aming paresan sa Pares ni Peso Naic para ilagay yung mga ibang banana bread. At sa mga gusto nga bumili dyan, mga mare, available yan dito, 200 pesos lang ang isa. Pwedeng pwede kayo munang kumain ng pares at mami dito, tapos bili na din kayo ng banana bread. Sulit naman ito, mga mare, at mas masarap ito kapag ipapartner nyo sa kape. Pwedeng pwede kayong mag-drop dito at kumain na din ng pares. At sa mga gustong magpa-Lalamove, eh, i-message nyo lang ang FB page ng Pares ni Peso Naic. Kung bet nyo naman din ng maraming order ay pwede nyo akong i-message dito sa aking FB page para makater ko kayo. O siya, yun lang muna for today's video. Bye!